Hi! Katatapos ko lang ng work. So, nandito ako sa bahay, nag-tea. Alam niyo ba ang tawag dito? Matcha. Matcha tea. With warm water and sugar and matcha powder. Tapos, type ko talagang uminom sa mga Japanese style. <laughs> Mm. Ang sarap. So, anong gagawin natin ngayon? <laughs> Ang topic natin ngayon is kung paano tayo magtipid sa kuryente. So, yung video ko last time is paano ako nagtipid sa labahan. Yung hindi na ako gumagamit ng dryer. Pwede tayo magpa-dry ng damit natin na di kailangan may dryer. Yung sa sampayan. <laughs> Grabe na yung vitiligo ko. Oh. Alam niyo, malapit na talaga. <laughs> Matala, lapit na talaga ako maging ano, white lady. <laughs> Sa Filipino na, sa Philippines naman is, yun naman talaga yung ginagawa natin, di ba? Nag, nagfo-fold tayo ng mga damit natin. So, isa yun sa mga paraan kung paano tayo magtipid dito sa Germany. Kapag nasa abroad ka at O F W ka at mother ka, asawa ka, is pwede tayo, kayong magtipid bilang mag-asawa ng kuryente through ano, isegregate nyo lang yung mga kailangan na i-plantsahin, yung talagang yuping-yupi na talaga, yung pwede mong plantsahin. Pero kapag kaya naman, like yung mga winter clothes na hindi na kailangan plantsahin, huwag na plantsahin, tutupiin na lang natin. At mahal ngayon ang bilihin at mahal din ang mga kor-, ang kuryente. So, ibahin na rin natin yung lifestyle kung gusto mo lang naman magtipid. Di naman ako nagsasabi gawin mo. Kung may pambayad naman at sobra-sobra naman yung budget, go ahead, plantsahin mo lahat. <laughs> Sino naman ang mapagod yun, di ba ikaw? <laughs> Di naman ako. <laughs> Pero ako gusto ko lang mag-suggest na yun na yun, yung paraan namin sa pagtitipid ng kuryente. Kasi magastos na talaga ngayon, may lahat naka-charge yung cellphone. Tatlo kami, di tatlo rin yung cellphone, di ba? Tsaka computer, dati wala namang ganun. <laughs> Ngayon, madami na talaga yung chine-charge. Tapos dito sa Europe, lahat ano, naka-charge. Yung mga vacuum, charge mo siya para full battery siya, ganun. So, ang importante sa atin ngayon, mag-isip kung paano magtipid. So, tara na. Dami ko ng daldal eh, no? Inumin ko muna ito, tapos magtutupi na ako. Na, akyat na ako sa taas. Andun yung labahan ko <laughs> na bagong laba at ipaplantsahin ko na. Ay, meron pa pala akong labahan doon sa baba. I-ano ko pa, isampay ko pa. Sige, dyan na kayo ha. Panoorin nyo na lang ako. <laughs> Pasok ko na dito. Dami kong tutupiin. Oh, apat. <laughs> Isa.
Dalawa, tatlo, apat. Apat na basket. Paano yan? Umpisahan na natin yung ano, yung pagtutupi. Ito yung, ito lang naman yan. Segregate mo lang yung mga, ano, mga pwedeng plantsahin at hindi pwedeng plantsahin. Okay. Ah, tatambakan ako. Yung towel, hindi ko na yung pinaplantsa. Ganun natin. Yan. Okay na. Eto kailangan hindi na rin to plantsahin. Kasi pang winter naman siya. So, fold mo lang siyang ganun. Ganun. Ganun lang. Oh, tapos na yung dalawa. So, meron pa ako dito isa pa. Ayan. From there, tapos ilalagay ko siya dito. <laughs> Huwag niyo nang tingnan. Lagay natin sa lagayan. Di kailangan nasa loob ng ano. Yung damit ko yung magulo. Ganito lang yung aking pag-display dito. Sige, dyan na muna kayo ha. Maya na tayo mag-chika, okay? Tapusin ko lang ito, madami pa. <laughs>